Kahit masakit sa akin, kailangan na umalis si Dimple sa bahay na to. Sa totoo lang, sobrang hirap ng sitwasyon namin ngayon and pasensya na kayo kasi hindi talaga lahat napapakita ko sa, re- sa reality show na to. Kasi pag nga pinakita ko, baka abutin tayo ng ten hours, eh hindi pa tayo tapos. Pero ang highlights na nangyayari sa bahay na to, pag si Dimple bababa, si Pam nasa taas. Pag si Pam nasa baba, si Dimple nasa taas. So, parang may ilangan na nagaganap. Kaya nag-decide ako na siguro eto na rin yung time para kausapin ko si Dimple na umalis na lang muna siya sa bahay na to. Oh! Uy! Ba't ka nag-TikTok, Dimple? Ba't mo sinasama si Dimple sa TikTok? Kung paano mabuntis ang ate mo?
Hindi, inaya niya lang ako. Inaya niya lang ako.
Ha? Huwag ka mag-TikTok, Dimple.
TikTok ko to. Bakit?
Sabi sa'yo, kulit mo.
Buntis ka yung baby, ano?
Ano naman? Hindi naman ganun ka ano.
Kahit na, mag-ingat. Tawag ka na, Dave. Bumaba na. Tawag ka na, Dave.
Ako?
Oh, hindi ako. Nasabi ka, ikaw. Hindi ako. Tawag ka na, bumaba na. Uy. Sasabihin ako sa'yo.
Ano? Ano yun?
Pwede bang umuwi ka muna doon sa inyo?
Ha? Bakit? Bakit naman ako papaalisin dito? Eh, kaya nga ako nandito sa bahay na to para buo yung pamilya ko.
Nag-aaway na kasi kami ni Pam eh.
Ba?
Araw-araw, hindi ko na nga alam kung papakita ko pa sa reality. Araw-araw yung pinag-aaway.
Bakit? Bakit? Ako, ako yung, ako yung dahilan, ha?
Hmm. Kaya nga eh. Di ba umuwi ka muna sa inyo?
Eh, pag umuwi ako eh, kaya nga ako nandito kasi ano eh, para buo yung pamilya eh.
Kaya nga eh.
Tapos papaalisin niyo ako.
Siyempre ako, ayoko umalis ka. Pwede bang ano, humingi ka ng pasensya kay Pam?
Bakit ako manghingi pasensya eh? Wala naman akong ginawang kasalanan.
Hindi, gawin mo na lang para sa akin para buo, buo pa rin yung pamilya natin. Kasi ang hirap ng ganito. Siyempre, ayoko umalis ka. Putang ina, buntis ka. Tapos, alam mo naman, hirap ng ganito.
Pwede naman. Sige, gagawin ko sa'yo, para sa'yo. Kasi para buo yung pamilya natin.
Ano si baby?
Okay lang.
Hirapan na rin kasi ako eh.
Sobrang, sobrang ano.
Bawal kayo magkasabay kumain. Magkasabay kayo, nababad trip siya. Diyos ko, parang wala tayo sa isang bahay. Nahirapan na ako. Ako yung nai-stress dito. Pero kaya mong gawin para sa akin.
Oh, pwede naman.
Gusto mo ba ng buong pamilya?
Oo.
Oh, sorry ka sa akin. Anong kailangan mong gawin? Kasi kahit ako, nahirapan na rin ako. Hindi ko na lang kung
Magsasorry ako, gagawin ko yun para sa'yo. Paano sasabihin ko?
sabihin mo sa kanya, ano mo?
Paano kahit mag paano kung kahit mag-sorry ako, hindi pa rin
Hindi, magkano yun?
mag-ano. Ano pa, hindi, paano bang sasabihin ko?
Ba?
Sabihin ko, mag-sorry ako na,
Hindi, sabihin mo, ano, pasensya ka na, ako na mabad trip ka sa akin.
ah,
Huwag mo sabihin kung sino ang tatay.
ah, ah, ah.
Huwag, huwag, baka mamaya mabanggit mo.
Baka mamaya.
Kuya, di naman ako tinatawag ni Dave.
Tawag.
Di man ako tinatawag.
Ikaw, ang dami mo laging reklamo. Ano bang sabi ni Dave?
Ah,
Chikinini mo, di pa rin. Iuumpog kita dyan sa bakal eh. Dimsa.
TikTok na tayo ulit. Ngayon na ba?
Sige, mag-clear ka muna. Tapos, chat mo ako, chat mo ako.
Ah, sabihan mo na lang ako. TikTok.